Uwi ka na, baby.
Play muna tayo!
Hi guys! It's your Ilocana girl, Miss Igado. Samahan nyo nga pala kami manood ng concert dito sa may Santiago, Isabela. Ang musika siyahan. Pa-concert nga ito ni Mami Arlene Alvarez saka nga si Daddy Jopao Reyes. Siyempre, inaya na nga din pala namin yung buong tropa para hindi lang kaming masaya, lahat kami sasaya dito. Dito nga pala ginanap yung concert sa may Tagpuan Grounds, Bypass Road, Santiago City, Isabela. Dito nga pala kami nakapwesto sa may side ng magko-concert. Bali, start nga nung concert ay five P M kaya naman napaaga din kami pumunta para hindi kami makipagsiksikan. Panigurado kasi madaming taong dadalo na taga Santiago at iba-ibang lugar. Dito nga pala sa paligid ng pag-concertan ay maraming mga bilihan. Guys, itry nyo din napakasarap na Tagpuan Cafe.
Don't be shy.
Nagmerienda nga pala kami para nga hindi kami magutom mamaya. Tignan nyo guys, ang lipadyak nyo sa kasi Shanghai Boy, gutom na gutom, nag-rice pa. Siyempre, kumukuha kami ng energy namin para tatalon at tatalon tayo mamaya, sasabay tayo sa music. Dinala ko nga din pala yung bebe ko kasi nga inaabangan ko yung kanta ng Nobita na ikaw lang. Ikaw lang ang iibigin. Uy! Niretouch ko nga pala muna yung bebe ko at haggard na siya. Baka daw kasi makita na yung crush niya, eh di hindi na magkagusto sa kanya. Ayan, may nakakilala pa nga pala kay Anli Padjak na namigay siya ng sticker. Ayan, shout out nga sa kanila. Sayang nga, hindi ko dalang sticker ko. Next time na lang. Dito nga sa banda na to, ay kinikilig nga ako sa kumakanta. Selos na selos naman yung bebe ko.
Pag-ibig na walang hangganan.
Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Happy Fiesta! Tayo? Bago ang lahat, A muna tayo! A! A is for Mami Arlene. A! Kaya hinihikayat ko ang lahat, let's join Scope, let's participate, let's engage, and let's commit for a better Santiago City.
Sinong susunod natin na dadalhin?
Ladies and gentlemen, we now present to you Nobita!
Ladies and gentlemen,
Ang dami nga pumuntang banda dito sa may concert guys. Grabe, kalakas nga naman ni Mami Arlene Alvarez at saka si Daddy Siopao Reyes.
Umuwi ka na, baby. Ako sana'y
Natutuwa nga ako kay ate, enjoy na enjoy nga siya sa concert. Bisadong kabisado niya nga yung kanta. Ayan, shoutout sa kanya. Sa nagtatanong nga dyan kung saan nga pala ako nagpalisensya, dito nga lang pala ito sa may Santiago. Dito nga lang pala yan sa may bypass road, katabi niya yung Tagpuan Cafe, ang pinakamasarap na kapehan dito sa may Santiago. If hindi nga kayo marunong mag-drive ng mga sasakyan, ay itry nyo nga ang R B R Driving School. Mura at worth it lang yung bayad. Grabe guys, sobrang nag-enjoy nga kami sa pa-concert ni Ma'am Arlene Alvarez saka ni Sir Siopao Reyes. First time ko manood ng concert dito sa may Santiago at grabe, sobrang nag-enjoy kami. After nga namin nanood ng concert, kumain nga pala kami dito. Hindi ko nga ini-expect na makakasama pa namin kumain yung mga nag-perform. Sila Dior Veneracion, tapos yung kanyang kasama. Grabe guys, idol na idol ko si Dior kasi ang galing-galing niyang sumayaw. Sobrang babait nila sa personal. Pakilala ko nga din pala yung group ng Bini. Bini to. Tignan nyo guys kung gaano kadaming tao ang pumunta. Grabe, traffic pa nga. Sana nga may susunod pa. Baka naman.